Audio Jungle.
Isang maganda at mapagpalang araw po sa ating lahat mga kaibigan. Yan. Ngayon po ibubuksan natin itong parcel na nabili ko dito sa Lazada. Ito po ay karayom. <clears throat> Yan. Ito po ay nagkakahalaga ng fifty-four point six eight pesos. Buksan po natin. Yan. Para daw ito sa karayom ng bulag daw ito. Nalalaman natin kung anong itsura nito. Ah, yun. Ganun pala yung itsura niya. Pang ano naman siya. Ano kaya? Tignan mo. Ano ba to? Ah, bahala na yan. Hmm, maganda siya. Hmm, yan. Yun yung ano niya. Hindi ka mahirapan magsuot ng sinulid dahil may ano siya dito sa gilid niya, no? May butas siya dito. Dito mo lang padadaanin sa gilid. Nasa loob na kagad yung sinulid. Kaya pala siya, ano, yung blind, ano. Basta parang sa ano siya. Pasintabi naman po sa mga ano natin. Pero nakalagay dito yung doon sa pinag-orderan ko doon sa ano, blind ano yung ano niya. Yung ano, karayom. Kaya, yan. Kumbaga kahit malabo yung mata mo, pwede mong ano siya yan, ah. Yun. Yan, dyan mo padadaanin yung ano. Kaya yung mga nahirapan pong mag ano dyan, malakas ang hangin dito. Order po kayo ng ganito sa Lazada, yan, ah. Makikita niyo po yung ano niya, dito niyo papadaanin yun sa may ano na yan, yun, oh. Yan may susuot yung sinulid, tapos hilahin mo na lang pataas papunta doon sa likod na rin, para nakasabit na kagad. Kasi pag hinila mo dito yan, yan, hilahin mo siya pababa. May guide na yung pagsusuotan mo na sinulid dyan sa gatla na yun, ah. Yan, yun, ah. Yun. Kaya hindi ka mahirapan magsuot ng sinulid dito. Maganda pati yung ano niya. Ilang piraso to? three, six, dose. Ayun po, hanggang dito lang muna. Shinare ko lang po ito sa inyo para sa mga medyo malabo-labo na mata dyan, may makatulong po ito sa inyo. Ayun po. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat at sa lahat ng mga silent viewer natin dyan. Shout out po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po.